Ay, ingat! Ay, kuya, pagbili pala ako.
Tabi ka, kuya.
Hindi, pwede na po yan. Pagbili pa ako ng walis.
Walis tambo?
Opo, pakitabi nyo lang po konti. Ay. Hindi, walis lang, kuya, na ano. Ang laki ng baka nyo, oh. Hindi ba nanunuwag yan? Hello, baka. Baka naman. Kaibigan tayo. Oh, bless. Nanunuwag?
Nanunuwag yan sa iba.
Ah, oo, nangingilala, no? Lalaki pala to. Hello, baka. Baka naman. Ingat-ingat lang. Pag nauhaw, inom. Ako, kuya, ito po, oh. Kuya, pagbili. Hindi po, yung ano, walis lang. Magkano po? Ito po. Kumusta naman po ang ano? Kumusta man ang biyahe nyo?
Ayos lang.
Dapat Tiyaga-tiyaga, no?
Tiyaga lang, tiyaga lang.
Ako din.
Napakainit.
Oo.
Salamat po.
Oo, sige. Ingat po. Ay, yung walis ko, kuya. <laughs> Ah, ano pala yun? Nakasabit lang. Sige, salamat. Ingat po. Good luck. God bless.